Hello mga kamaring! Welcome back to my YouTube channel, Maring Tes Barrun. So for today's video mga kamars, ay lulutuin po namin itong aming nakuhang barong. So nakuha po ito ng aking pamangkin sa ilalim ng tubig dagat. At binangin na nga po namin ito mga kamars, ayan, at tinanggal na rin po namin dyan sa may shell. At may nakahanda na nga po pala tayo dito mga kamars na mga sangkap. Ito na po yung barong, nakagayat-gayat na po siya. May sili, kamatis, bawang, sibuyas, at itong sitaw. Ayan, magigisa na po tayo mga kamars. Ilagay na po natin ang ating kamatis. At isunod na natin ang barong at sitaw. Ayan. So, pinagsama ko na yan mga kamars. Pinagsabay ko na sila. And then, maglagay lang po tayo ng oyster sauce at tomato sauce. Tapos po, mag-add po tayo ng kaunting magic sarap. At i-mix-mix lang po natin ng ganyan. Hayaan po natin kumulo. Takpan po muna natin ng saglit lang at buksan na din. Ayan po. So, ganyan po ang itsura niya. Talagang napakasarap niyang tingnan at lalo na kapag natikman. So, try nyo na din po ito mga kamars. Talagang napakasarap niya. Promise po, hindi po kayo magsisisi. So, yan lang po. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo po ang aking videong ito. At see you on my next video. Bye-bye. God bless us all.